Good morning mga kasari! So ayan guys, nag-order ako nito sa Shopee ng ano, lucky plant. Matagal ko na tong gustong gusto. Matagal ko na tong gustong gusto guys. Ngayon lang ako bumili. Ngayon ko lang naisipang bumili. Guess what? Kung ano itech. Lucky charm ito sa tindahan. <laughs> Bukod sa lucky charm, maampa to, mabibenta mo kanyang dahon. So, alam nyo na siguro kung ano yon. Yung mabibenta yung dahon. Hirap naman ito buksan. Ay, baka masira. Alam niyo mga kasari, bumili na ako ng buto nito. Kaso, hindi ko talaga siya mabuhay-buhay. So, nag-decide ako na bumili na lang ng, ano, ng tubo na, nabuhay na. Kaysa naman mag-aksaya ako ng panahon magtanim ng buto nito, tapos hindi naman pala maano. Ah! Ang hirap. Ano, puros scotch tape? <laughs> Cutter pala. Wala akong cutter. Ayan. Siguro alam nyo na to guys kung ano ito. Oh, may free pa siyang buto. <laughs> Ayan guys. So, nakakainis ka mo itong buto na to. Ilang beses na akong bumili nito. Tapos hindi naman nabubuhay. Ayan. Ito yung bay leaf. Oh. <laughs> Ang cute niya. Magkano nga to? 200. Nakalimutan ko na naman ang presyo. 200 plus to guys. 220 yata. Oh. Balot na balot siya kasi masisira kasi to pag hindi balot na balot. Ayan. Matagal ko na talaga itong gustong-gusto mga kasari. Kasi, 'di ba, alam naman natin na ang dahon ng laurel ay <laughs> pangpaswerte. <laughs> Pangpaswerte. Wala namang masama kung maniwala, 'di ba guys? So, kaya bumili ako nito. Para bukod sa ano, hindi na ako bibili ng dahon. So, 'di ba, bili ko ka na lang dahon nito pag may bibili. Pag naano na tong dahon niya, tumanda na, edi pwede mo nang ibenta. <laughs> Ibenta. Cute, kuya. Kuya, yung sinaing natin. Yung sinaing natin.
Okay lang. Maabutan yata ako nito ng siyam-siyam bago ko ito mabuksan. Ay! Ayan, guys. So, ayan guys, bukod doon sa binili kong puno ng laurel, <laughs> ayan, meron din akong inano dito ginawa. Asin siya. Actually, konti lang tong asin na to, punuin ko pa. Hanggang dito yung asin. Kasi parang natutunaw, oh. So, nilagyan ko din siya ng dahon ng laurel at nilagay ko dito sa aking tindahan. So, wala namang masama kung gagawin ko to, di ba? Wala namang mawawala sa akin. Ito yung ano, panglaban sa mga taong may mga masasamang balak, <laughs> masasamang balak. O yung mga taong, alam mo na, may tindahan tayo. So, hindi natin maiwasan yung mga inggit-inggit, ganon. So, nilagay ko siya dito sa tindahan. Ayan, dagdagan ko pa to ng asin. So, ayan guys, oh, ang cute niya. <laughs> Iingatan ko to kasi ang mahal nito. So, yun lang guys, ang video ko for today. Thanks for watching.